Hello mga ka-farmers and welcome to our next video. Mga ka-farmers, good morning po sa ating lahat mga ka-farmers. So, ngayon pong umaga ka-farmers, atin pong bibisitahin po mga ka-farmers yung ating mga bagong biik mga farmers. So, let's go mga ka-farmers. So, ayan po sila mga ka-farmers. Parang humihingi na po sa atin ng pagkain ka-farmers. So, ayan po ka-farmers, tumitingin po sila sa atin ka-farmers. Pero bago muna tayo ka-farmers magpakain sa kanila ka-farmers, linisan muna natin ka-farmers ang kanilang mga dumi para malinis sila pag kumain ka-farmers. So yun mga ka-farmers, tapos na po nating malinisan yung baboy ka-farmers. So yan mga ka-farmers, hindi muna natin pinaliguan yung mga biik ka-farmers. Tsaka na lang po natin paliliguan yung mga biik ka-farmers pag lumaki-laki na po sila ka-farmers. So ayan ka-farmers, naghihintay na po sila sa kanilang pagkain. So atin na po itong papakainin mga ka-farmers. Let's go mga ka-farmers. So ito po yung ating ipapakain sa mga biik natin ka-farmers. Feeds po na may halo pong saging. Nilagyan po natin ng saging ka-farmers para maiwasan po natin ang pagtatae ng ating mga biik ka-farmers.
So ayan po sila ka-farmers, kumakain na po yung ating mga biik ka-farmers. So mga ka-farmers, ayan po ano. So ang sarap po nilang pagmasdan mga ka-farmers kapag malalakas po silang kumain mga ka-farmers. So about naman po sa kanilang dumi ka-farmers, siguro may ilan-ilan dito mga ka-farmers na medyo basa yung kanilang dumi ka-farmers. So kaya naman natin lagyan ng saging ka-farmers para magamot yung kanilang pagbasa sa kanilang tae ka-farmers. So sana bukas wala nang magbasa yung kanilang tae ka-farmers. So that's all for today's video ka-farmers, and maraming maraming salamat po sa inyong suporta mga ka-farmers, and see you in our next video. Bye bye!